Lang.
Hawak ka sa tali, ah. Alalay ka rito sa gilid.
Oo. Sige, baka mo lang hindi yan malalaglag, eh. Huwag kang mga ano.
Hindi ka malaglag yan, eh.
Hawakan mo nga, Mang.
Sige. Oh, sige. Hawak ka dyan sa may pader. Saka sa tali.
Sige, hawak ka sa pader yan. Nakatalikod ka. Dahan-dahan.
Sige. Sige, hawak ka lang sa tali, pader.
Tali ka lang hahawak.
Sige.
Tali ka, mawak. Sige.
Hindi ka maano.
Sige.
Oh. Oh, sige. Huwag kang ano, yan. Yayakapin mo. Sige, okay lang mabasa.
Kunin mo na, kunin mo na. Isang kamay.
Sige, umayos ka muna magandang ayos. Baba mo konti ito. Oh, sige.
Lang.
Sige, sige, sige.
Sige.
Oh. Sige, akapin mo magandang akap, ha?
Yan lang, ka lang.
Hindi, hindi magandang akap mo eh. Doon sa may bandang unahan niya.
Bandang ulo. Yan.
Yan, yan.
Yan.
Sige.
Ang ulo mo naman, ayusin mo.
Sige, diretso lang.
Ang likod niya kasi ano. Sige, yan. Sige.
Hindi pantay.
May puno pa.
Sige. Ah, ipit lang ha.
Pa, tumulong ka din.
Permis lang.
Okay, nakaano nga ako eh.
Sige, para kukunin mo na
Ako mga.
Sige pa.
si Jolly.
O, sino kukuha kay Jolly?
Dali. Kunin mo ko ano, Mang Nick.
Ano lang si cellphone?
Kunin mo muna. Kana,
Hawakan mo.
Hawak lang ha.
kana, kana.
Ako, ako.
Malapit na, malapit na.
Dali.
Hawakan mo si Jolly.
Pa.
Yan. Yan.
Sige.
Kapit dito sa pader.
Hawakan mo na si Jolly.
Hatakin mo na.
Ano ba yan?
Buhay ka pa, salamat.
Tapos. Good.
Si Louie.
Thank you.
Louie.
Mapiperwisyo yung balon natin.
Lulubog kasi ito, di ba?
Oo.
Hindi lulutang at di patayan.
Oo.
Oh, hinihingal na nga siya, eh, oh.
O ano, tangina mo.
Buhay pa yan. Kaya kung di makukuha yan, mamatay yan.